Hi guys, good morning. Almusal tayo ngayon guys. Kasama ko si Mister kasi yung dalawang junakis ko, ay tatlo pala.
Tatlo.
<laughs> Pumunta sila sa school. Pumasok na sila. Yan guys.
Hi guys, good morning. Welcome to my sariling vlog.
<laughs> Sariling vlog. Yan. Lugaw na may mangga. <laughs> Naglilihi siya ngayon guys.
Yeah.
Naglilihi siya ngayon. Tingnan niyo naman yung pinaglilihan niya.
I'm I'm on diet.
Oh. <laughs> Diet siya guys. Na tayo. With egg sa akin guys. Itong lugaw guys, tira na kanin to. Ginawa ni kuya, niluto niya ng lugaw. Para hindi masayang. Kuha ka na lang yan.
Eh?
Nga ka na lang tayo. Kaya mo lugaw ah.
Ne.
Itong leeg ng manok, tira din kagabi. Init. Bihira kami magkasabay-sabay ng mga bata guys kakain kasi inuuna muna namin sila. Minsan ako yung nauuna, minsan dalawa kami ni Mister, minsan apat kami, lima. <laughs> Depende sa oras. And quarter to seven na kasi kaya inuna muna namin sila. Inasikaso namin sila. Pinagawa ng, ano yung tawag? Pinagpunas ni Mister sila M J at Gerard ng sapatos. Pinalitan yung mga bata. Minsan rin, hindi rin kami nagkakasabay ni Mister kumain, ganyan. Depende rin kasi sa oras at ginagawa ni Mister. Minsan ayaw niya akong kasabay. Walang imik yan. Gusto niya lang ako kasabay palagi sa higaan. <laughs> Guys, bye. Kain na kami. Kain tayo.